Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpapala at biyaya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Taos puso tayong manalangin. Aming Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagsikat ng araw at sa bagong biyaya ng buhay, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso, puspos ng pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo. Salamat po sa buhay, sa hininga, sa pagkakataong muling bumangon upang harapin ang panibagong araw. Panginoon, linisin mo po ang aming puso at isipan. Kung kami man po ay may nagawang kasalanan, patawarin mo po kami. Nais po naming magsimula ng araw na ito ng may malinis na budhi, bukas na puso at kaluluwang nakatuon sa inyo. Panginoon, samahan mo po kami sa lahat ng aming gagawin ngayong araw. Ihanda mo po ang aming isipan, ang aming mga kamay, at ang aming mga puso upang maging kasangkapan ng inyong kabutihan. Ibigay mo po sa amin ang karunungan upang piliin ang tama, ang lakas upang mapagtagumpayan ang hirap, at ang pag-asa upang magpatuloy kahit may pagsubok. Inaangat po namin sa inyo ang aming mga pangarap, ang aming mga gawain, ang aming mga pamilya, at ang mga taong mahal namin sa buhay. Pagpalain mo po sila, ingatan mo po sila, gawin mong makabuluhan ang aming relasyon sa kanila at naway maging daan kami ng inyong liwanag sa kanilang buhay. Sa bawat hakbang, Panginoon, gabayan mo po kami. Huwag mo pong hayaan na maligaw kami ng landas. Ilayo mo po kami sa kapahamakan, sa tukso, sa mga gawaing hindi nakalulugod sa iyo. At kung kami po ay madapa, bigyan mo po kami ng lakas na bumangon at magpatuloy. Panginoon, hinihiling din po namin ang biyaya ng kapayapaan sa aming puso. Alisin mo po ang anumang takot, pangamba, o pag-aalala. Palitan mo ito ng kapanatagan at katiyakang hindi mo po kami iiwan ni pababayaan. Dinadalangin po namin ang aming bayan, pagpalain mo po ang aming mga leader, ang aming ekonomiya, ang mga manggagawa at ang bawat mamamayan. Naway maghari ang katarungan, pagmamalasakit at pagkakaisa.
At higit sa lahat, Panginoon, hayaan mo po kaming lumapit ng mas malalim sa iyo. Bigyan mo po kami ng kauhawan sa inyong salita, kasiglahan sa panalangin, at kasigasigan sa paggawa ng mabuti. Nais po namin ang araw na ito ay maging patotoo ng iyong kabutihan at kadakilaan. Ito po ang aming taimtim na dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon, at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.